eighteen, andito kami sa Tomo Japanese Dining. Dito kami magdi-dinner. First time.
Hi po, good evening. Do you have reservation, ma'am?
Asikasuhin mo si Jade. Pang ilan daw tayo? Pang ilan kami kung sakali? Ah, may available na? Okay, thank you. Pwede na daw umorder, may available.
Wala na, mukha na naman tayong pangalan dyan. Wala na naman tayong alam dito.
Anim kami. Anim. Andito kami ngayon sa...
Chichi na ba kayo?
Ambin, dito ka para magkatabi yung dalawa. Basta ito yung tabi kayong dalawa.
Tabi ba kayo?
Sobrang, sobrang social dito. Baby ni Jade, si Momo, si Ambin, si Tom, si Jade, at si Bossing. May eighteen, andito kami sa, ano ba to? Sa Tomo Japanese Dining. Sobrang daming tao. Sobrang pricey.
Ano, kung naghati tayo.
May eighteen, andito kami. Nag-o-order na. Dito kami sa, eto, Tamo Japanese Dining. Sobrang mahal.
Isang seafood ramen, saka isang beef naman dito. Seafood ramen.